Okay, unang pick up natin dito sa may Superline, sa may Cubao. Siyempre, papunta to ng Putatan, Muntinlupa, 202, tatlong box. Medyo malaki at mabigat, kaya nagpa-add tayo ng 100.
Tatlong box ng tinapa. Mapapalaban tayo nito. So medyo mabigat. Okay. Tatlong box. Oo sir, eh nag-add naman ng 100, pwede na yun. So kung may add naman, okay lang. So, sir, excuse. Ay, dyan na lang. Sige po. Patong ko na lang yan. Okay. Oh, mabigat talaga. Mabigat na. Sabi nila more than 10 kilos isa nito. Sir, excuse. Sir, okay na sir? Okay. So yan yung karga natin, no? 202 yan, pero nagpa-add tayo ng 100. Tingin ko lang mahigit 30 kilos to. Palaban ah. Palaban. So yan. Ah, kasi yan sa harap. Ito munang malaki. <laughs> Palaban na naman si Ntorq. Oh, di ba? Ayun. Pwede, pwede, pwede. Alright. Okay. Sakyan. So yun. Let's go. Purok 6, 604. Ay po. Ay, ay, ay. Ah, dito na. Sige. Dahil lang ma'am, dahil lang, dahil lang. Ay, parang to. Medyo bigat. Ano pangalan niyo ma'am? Okay. Huh. Ay, thank you. So yun, 302.